Ginapangandaman na sa mga personahe sa City Housing and Land Management Office Gensan ang paghanay sa Acharon Memorial Park nga laumang dagsaon karong umaabot nga kalag-kalag tungod usa kini sa pinakadako nga sementeryo sa syudad. Sigon ni Attorney Pau Acharon, Acting Department Head sa nasangpit nga buhatan, nakaandam na ang ilang mga angay pagahimuon. Gani nakig-alayon na sila sa mga concerned agencies sa pagsiguro sa seguridad sa mga mubisita sa maong adlaw.
Ang atong traffic scheme sa sulod sa ato ang A C A M tungod daghan ang mga, of course, daghan ang volume sa sakyanan ug tao nga mosulod during those days nga mobisita sila. We also have prepara- uh, preparation sa atong peace and order, sa security. Naa sad ang ato ang medical team na we ato ang gi uh, gi-request just in case lang, ma'am, ha, uh, tungod sa panahon sa kainit, we will we will anticipate na basig naay makuan. So at least we are prepared to that.
Kutob alas diyes sa gabi ilang matud pa ang mamahimong makabisita sa ilang mga minatay ang mga kabanay niini. Ug nanghinaot ang opisyal sa publiko nga kung mamahimo mas sayo ang ilang pagbisita aron nga malikayan na ang pagdasok sa maong adlaw ug likay sa risgo sa posibleng maot o init nga panahon. Gani aduna man sumala pa sila'y ipangpaskil sulod sa maong sementeryo nga guidelines ug protocol sa mga ginadili aron malikayan ang mga dili maayong insidente.
Tapos ang ato ang solid waste, in fact, to the point na we also considered tong mga ato ang kultura nga mag sunog-sunog bitaw, ma'am, after magbisita. So natackle sad na as part sa prevention nato we together with the Bureau of Fire. Katong mga intermittent vendors, we we provided information ng city admin na dili na mo i-allow, dili na to i-allow para dili mag-constrict sa sulod.
Observe lang ta sa atong simple guidance instruction sa atong para di po ta maglisod, di ta magdala og mga makabayolate paingon sa sulod. Uh, para po safety kayo ang atong sulod sa sementeryo. Ato pong general public sa Gensan, uh, ato pong gi <clears throat> uh, sultian sila nga safe kayo ang atong lugar diri sa Gensan. Uh, the best place to live pa rin, uh, invest and do business.
Pahinumdum pa sa mga opisyal ngadto sa publiko.
So nga bawal magdala og mga intoxicating beverages dito. So one of those considerations nga basig naay magdala, uh, ato na lang sad nga bawalan. Siguro i-invite na lang atong mga bisita na kung po next day na lang sad mo padayon ang bisita o kuan bisita dito.
Atong deployment gikan sa airport, atong seaport, atong mga malls o atong mga Cemetery na na gitay naka-deploy niya na. Tag duha gyud ka team kada sementeryo, so di mo baba sa tag ten ka personnel ang atong ibutang sa kada sementeryo. Lain pa ng mga roving patrol na po tayo mga intelligence nga gatuyok sa atong syudad, sa atong mga mataong lugar para will see to it na secure ang atong GenSan.
In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.